Hi everyone! Good morning! Today ay punta kami sa pinagawaan namin ng mga pili candies sa Barangay Hindi, dito pa rin sa Bacacay. Mas gusto ko kasi na nagpapagawa kaysa yung bibili sa mga pasalubong shop. Yan ang ginagawang banig o kaya bayong, tawag dyan karagumoy. Isa sa pinagkakakitaan dito sa Bicol. So, nandito na kami sa bahay ng gumagawa ng mga pili candies. Gumagawa din sila ng mga bayong. Ito ang hibla ng karagumoy, yung halaman na nadaanan namin kanina. Ito yung mga pinagawa namin. Itong mga nakagarapon, 170. Tapos meron akong pinapasadya talaga na gawin eh. Ganito.
Favorite mo?
Ano, ang tawag dito, konserba. Ano, 25 pesos ang isa. Mas gusto ko yung mga ganito kaysa yung nandun sa mga pasalubong shop. Saka kung mapapansin nyo, walang ganito dun. Kaya kung magpapagawa kayo ng ganito, nandito yun sa Barangay Hindi. Tanong nyo na lang. Yan.
Masarap silang gumawa.
Oo. Ay, ito pala, yan. Yan.
Marami yung pinagawa namin. Pampasalubong. Nagkaroon pa kami ng libre ng bayong. Tapos, ito yung pinagmulan, karagumoy. Yan yung ginagawang banig din. Saka katulad nito, bayong. Tikman ko guys yung pinagawa namin pili candy. Masarap. Tama lang yung tamis niya. Paakyat din kami sa puno ng pili para magpakuha ng bunga.
Hala, hala.
Wala, magdahan-dahan ka lang.
Dahan-dahan, malayo ang babagsakan mo.
Pagkahugas nito, pwede na siyang ilaga, tas kainin. Pwede kainin yung itong balat.
Pagkabalat ng bunga ng pili, pwede na siyang diretsong kainin.
Ay, bigyan mo rin Gaganyan ba si May?
Masarap kahit hindi na lutuin. Kahit hindi na gawing candy. Mauubos ko na. <laughs> Hello! Ngayon ay mag-harvest kami ng mga kalamansi. May nakuha din kaming sili.
Stop what you're doing. Get in the moment. Oh yeah. Show me some movement. Yeah, you can do it. Oh yeah, oh yeah. Stop what you're doing. Get in the moment. Oh yeah. Show me some movement. Yeah, you can do it. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Yung dalawa magtiya.
Maganda yan, magpuros matitigas na yan, oh.
Pasalubong.
Akong karton, may karton dito.
Meron ding suha. Tara, kain muna. Enjoy your lunch, everyone. Nagkatay sila ng manok, kaya yan ang ulam namin, adobong manok at adobong kangkong. Yung ibang saba ay niluto ng aking tiya at ginawang ginataang saba. Merienda namin.